Magandang gabi po sa inyo lahat. Pakita ko po sa inyo itong mga gamit natin na matagal na po ito sa atin. Ito yung sa kapatid ko na mutya ng kahoy na naging bato. Ito po yung sumasanggalang sa mga may gamit na kidlat. Isa po ito sa pinakamatindi na depensa rin. Ang mutya ng kahoy na naging bato. Kaya rin po nito na depensahan ang mga kinukulam o barang. Kaya rin po ng mutya ng kahoy na naging bato. Ito po ay kahit yung mga palipad hangin, basta kayo ay meron po nito, kahoy na naging bato. Ayan, mainam din po yan sa mga baril o mga sibat o kung ano man po, mga patalim, mahusay po yan. Ito yung mutya po rin natin ng kahoy na may dagta po ito. Ayan, kung mapapansin nyo po, ito yung dagta niya. Halos parehas lang din po sila ng kanilang abilidad. Ito, sumasangga lang din po ito sa mga kidlat. Ayan. Mahusay po na depensa yan. Ito naman, ito po yung tinatawag na Santo Ara. Ano ho? Itong may kulay. Yan po ang Santo Arang ito, parang kung mamamasdan nyo, para siyang balugbog ng pagong. Isa po ito sa malakas na depensa. Ano ho? At malakas din po sa gamutan pagdating sa mga UTI. Ito po ay malamig dito ang pakiramdam nyo. Sa paglamig po nito, ito po yung kanyang pinaka-bertudis. Ito po ay nilalagay lamang sa may tapat ng puson kung ano man ang sumasakit sa inyo. Ito po ang gagawin nyo dyan. Ibabad po sa pagliliguan. Mainam din po yan. Ibabad din po sa pag-iinuman ninyo. Yung Santo Ara po, ibabad po ng mga ilang minuto. Pero dapat po may dasal po kayong ibubuga po diyan. Tulad po ng Ama Namin at sumasampalataya. At ang mga kahilingan nyo na gumaling po kayo. Yan, unang-una po ang sasambitin ay ang Panginoong Diyos Ama na makapangyarihan sa lahat. Ang ating Heso Kristo rin po na anak ng Diyos. Ayan, ito po yung tunay, ang totoong perlas. Kulay black po. Ayan. Ito po ay nakikita sa pinaka pinakabahayan po. Doon po sa loob. Yan po yung mga nagbukol-bukol po. Swertehan rin lang po. Kumbaga sa pinagkakalooban lang nito, ito po ay nagpapakita sa mga taong pinagkakalooban. Ayan, maswerte na po ang makakakita po ng perlas. Swertehan na rin lang po. Ito naman yung ating crystallized na kabibi. So yan, may baon po siya na mutya, ano? Buto po ito. Ayan. Isa po sa mapanghalina po ang narito. At depensa. Mas lalo pong dumoble pa ang kanyang depensa. Yan po ang crystallized na kabibi. Pangunahin niya po pagdating sa kalakasan ay ang mapaghalina, pagpaamo, nagagamit rin po at nagagamit din ito sa mga sugal. Ano man pong sugal, nagagamit po ito. Sa mga pag-ibig, nagagamit din po ito, pag-ibig. Lalo na sa inyong minamahal, ano, sa inyong mga asawa na nanlalamig. Mainam po yan na magagamit ninyo. Ito naman po yung mutya ng tagatak ng kidlat. Ayan. Mahusay rin po ito kasi ito ay may mata. Ayan. Kung mapapansin nyo, kulay puti po ang nariyan sa kanya. May isang mata siya. Ito po, napakahusay rin po nito. Halos po pangkalahatan ang kanyang tinataglay. Dito naman po meron siya kulay itim na nakalagay. Ayan po ang tagatak. Meron din tayong mutya ng kulog na napakaliit naman. Ayan po ang mutya ng kulog. Kung mapapansin nyo, talaga napakaliit nito at balot na balot po ng mga kulay dilaw na kulay. Ang mutya po ng kulog ay mainam. Sa salita pa lang ninyo ay umaatras na ang inyong kaaway, umaamo na. Ito po, nagtataglay rin siya ng malakas na pangangatawan at malakas na epekto ng pagpapalayas ng mga kamalasan at mga masasamang kalamidad, ano? Ayan, mga aksidente. Ito namang ating mutya ng langka. Nagagamit din po ito sa malakas na mapanghalina rin po. Yan po ang kanyang tinataglay. Ito po ay amoy langka, mabango. Amoy ano po, hinog na langka. Ayan. So ito po ay magandang maganda sa mga nagnenegosyo o nagbi-business. Kung ano man pong mga inaano nyo. Mainam din po ito sa mga charm. Sa mga charm. Sa mga nagpa-farm, sorry po. Sa mga nagpa-farm. Napakainam din po niyang buto ng langka.
Mutya ng langka. Ayan, na naging bato na po sa katagalan. Mainam po yan. Ito naman po, isa rin ito sa nagpapalakas. Masabi ko lang po ano, na hindi natin nabanggit kanina. Ito po ay nagpapalakas din ng mga medalyon, mga kapwa mutya. Ayan. Yan po ang salsagan. Ito sa digmaan po ito eh. Sa mga pulis, gwardiya, sundalo, o kahit po sa mga kahit anong trabaho ninyo. Maganda po yan dahil yan ay magaling sa bala. Yan, pasensya na po, sinisinok ako eh. Ito naman yung ating tagusan, bali dalawa po ang tagusan niya. Napakainam po nito. Napakagandang mutya po nito. Ayan, bali tatlo po ang naritong tagusan niya. Tatlo. Ayan. Gamit po nito ang matinding kalakasan pagdating po sa mabilis na paglusot. Hindi kayo mapapansin ng mga humahabol sa inyo o mga pinagtatakasan nyo. Sa mga pagsubok, mainam din po ito. Maganda rin po ito. Sa mga manghuli, mainam din po ito. Wag lang po kayong lilingon. Basta kayo ay natapik nyo po ito ng 3 beses o nahipan, malakas pong umepekto ito. Hindi po kayo pababayaan na niyan pagdating po sa pang kaligtasan po. Dala po rin yan. Ayan. Mainam po ito sa pinakang unang-una niya ay yung tagumpay. Yung bilis na makaya mo, na makalagpas po sa lahat ng mga pagsubok. Salamat po at magandang gabi po muli sa inyong lahat. Ayan, bali, yan nga po, naipakilala ko na po sa inyong lahat. Pwera na lang po doon sa ating mutya ng perlas. Ang black perlas. Ayan.